Paano makaipon ng 1 million pesos mula sa Pag-IBIG MP2? Ating alamin dito lamang sa Pera at Iba Pa! Ang Pag-IBIG MP2 ay isa sa mabisang investment platform para makaipon ng 1 million pesos sa loob ng 5 years sa pamamagitan ng compounded interest annually. Ito ay tax-free at 100% na secured ang inyong capital dahil government guaranteed. Sa last 5 years, ito ang mga sumusunod na dividend rates. Kaya kung ikaw ay nagsisave sa MP2 ng 15,000 pesos every month from 2019 to 2023 gamit ang compounded interest annually, or magkakaroon ka ng kabuuan contribution na 900,000 pesos or may total na 1,066,772 pesos kasama na ang lahat ng dividends. Para sa buong detalye ay panoorin mula sa aming YouTube channel.